Eto na mga kapatid, Pastor Apollo C. Quiboloy na tumatakbong senador ngayon. Kapag nanalo, manggugulo daw sa Senado. Wow! <laughs> Eto, panoorin natin ang mga balitang ito. Kung di ka pa nakakapag-follow, like, and subscribe sa Biyahe ni Koy T V, mag-follow, like, and subscribe ka na. Alright, mga kapatid, Team B N K. Alright, panoorin natin ang video na to mga kababayan ko kung saan si Pastor Quiboloy ay nag-proclamation rally at nagsabi na nga ng siya daw ay manggugulo. Panoorin natin to.
Apollo Quiboloy ayon sa ilang kritiko. Kaya lang daw uh, tumakbo si Quiboloy sa pagkasenador para guluhin ang mga nanggugulo sa kanyang buhay at ministeryo. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Opo.
Pero nagkausap kami ni Pastor Quiboloy at naalala ko at nalaman ko, bakit ka sir tumakbo?
O yun oh. Ayun.
Ang sabi niya sa akin, ginulo nila ang buhay ko.
Ginulo daw nila ang buhay ko. The right word dyan. Na, na sinasabi yan ng spokesperson niya na si Mutik.
Ginulo nila ang ministro ko.
Ginulo nila ang ministro ko.
Ngayon, guguluhan ko sila.
Ngayon, guguluhan ko sila, mga kababayan ko. The, the word is ano ha, it, if we elaborate these words, mga kababayan ko, it's literally, may, maiisip mo mga kababayan ko, pag sa palaban na salita, mga kababayan, ang sabi niya, ginulo niyo buhay ko, ginulo niyo ministro ko, pag nanalo ako, ang dating nito, pag nanalo ako, guguluhan ko kayo, guguluhin ko kayo. Diba? Eh di, the right word is, manggugulo talaga sila. Oh, eh ano yun eh. Sige, tuloy.
Yan ang pagbubunyag ng sikat na political analyst na si Malou Tiquia nang magsalita siya sa proclamation rally ni Pastor Apollo Quiboloy sa Pasig nitong Martes.
Grabe oh.
Nagsalita roon si Tiquia bilang taga-suporta ng pastor na tumatakbong senador sa ilalim ng P D P. Pero ang pahayag niyang yan agad kumalat at pinuna ng netizens.
Hmm? Ako ah, hindi kasi kahit anong palusot ni, uh, anong palusot nila mga kababayan ko, kahit anong palusot, kahit anong uh, pasikot-sikot ng way na daan mga kababayan ko, literal, na sa sinabi ni Mutik doon is talagang hindi siya nag-ingat para sa akin. Kasi talagang ano eh, kahit sa Mutik na nasalita, guguluhin mo, manggugulo ka, pag nanalo ka, anong thinking ng taong bayan? Ba't kami maghahalal ng isang ganyan? Na may kaso ng uh, pang-aabuso ng kabataan, pang uh, human trafficking, Isipin nyo nga yun, mga kababayan ko. Tanong ko lang, may boboto ba dito? Please comment down below, mga kababayan ko. Sa tingin nyo, boboto nyo to? Kung, kung, kung ganito ang nangyayari, mga kababayan ko, na gumugulong pa ang kaso, hindi lang ako makapag-explain na maayos tungkol sa kaso nito, pero I know, I know na meron akong konting nalalaman dito. Totoo lang, pero kung si Quiboloy tatakbo, tapos ang goal niya is manalo para gumanti at guluhin niya ang Senado, that's very wrong. Nakakatawa. Tingnan niyo ang palusot ng mga ano niya, palusot ng mga tao niya.
Roon si Tiquia bilang taga-suporta ng pastor na tumatakbong senador sa ilalim ng P D P. Pero ang pahayag niyang yan
Ito ha. Ito, ito, ito. Dumipensa kagad sila dito.
agad kumalat at pinuna ng netizens. Sabi ng ilan, dapat ideklarang nuisance candidate si Quiboloy kung manggugulo lang pala siya sa Senado.
Iyan. Ito opinion to ng isang netizen. Dapat ipatay panuwisance candidate si Quiboloy kung manggugulo lang siya sa Senado. Wala na pong ano eh, wala na tayong, hindi na tayo pwedeng magtanggal ng nuisance eh. Totoo lang. Ang magagawa mo dyan, mga kababayan ko, eh, lampasan mo yung lampasan mo yung ano niya, yung boto niya. Huwag mo iboto, ganun lang yun, mga kababayan ko. Pero, isipin nyo, mga kababayan ko, di ba? Marami nakakapo ng netizen, hindi lang naman ako nakakapo na nito eh. Tuloy.
Mabilis naman ang paliwanag ng abogado ni Quiboloy.
Siyempre, pagtatanggol niya yan.
Guguluhin niya ang korupsyon.
<laughs> Guguluhin niya ang korupsyon. <laughs> Anong palusot to, attorney? Ano, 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 ano?
Si Quiboloy kung manggugulo lang pala siya sa Senado.
<laughs>
Mabilis naman ang paliwanag ng abogado ni Quiboloy.
Guguluhin niya ang korupsyon.
Guguluhin niya ang korupsyon kaya siya papasok sa Senado. Guguluhin niya ang korupsyon. <laughs>
Kasi yung corruption kasi ngayon of the present government is so prevalent.
Uy!
Si Pastor yung magiging main warrior sa
Uy! <laughs> Main warrior.
corruption po.
Main warrior na pinagkakakanaan nito. <laughs> Ang liwanag na sinabi niyo eh. Guguluhin niya daw dahil ginulo, ah, ito ah. Ginulo nila ang buhay ko, ginulo nila ang monasteryo ko, guguluhin ko sila. Anong corruption doon guguluhin? <laughs> Pahira yan. Tuloy.
Yung corruption kasi ngayon of the present government is so prevalent. Si Pastor yung magiging main warrior sa corruption po.
<laughs> Main warrior, pinagkakakanaan ito mga to.
Kahit si Tiquia may paglilinaw sa sariling pahayag.
So pag inaayos mo, di ba ginugulo mo?
<laughs> Lulusot pa oh. Pag inaayos mo, ginugulo. <laughs> <laughs> Kapag inaayos mo, ginugulo mo. <laughs> Pwede ba yun? Inaayos mo ka tapos guguluhin mo. <laughs> Ano ba to? Diyos ko po. Pwede, pwede. Ano ba? Literally ah, literally. Pag inayos, <laughs> inaayos mo, guguluhin mo. Ano yun? <laughs> Ayos, ayos na nga ginugulo mo pa. <laughs> Tuloy.
You try to redo certain things in the hope na yung ini-introduce mong intervention umayos.
<laughs> Ayaw pa. Galing. <laughs>
Dagdag pa ng abogado ni Quiboloy, hindi na rin maaaksyonan ng COMELEC ang anumang petisyong ipadisqualify ang pastor.
Yun nga.
Nobyembre pa raw kasi natapos ang pagresolba sa lahat ng petisyon laban sa mga naghaing kandidato.
Sinabi ko na nga yun eh.
Dahil ba nagsabi si pastor na ganyan, ipapadeklara na siya as nuisance? Unfair naman po yun at saka unprocedural na po kasi lampas na po ang period.
Oh, totoo naman yan, attorney. Pero hindi ko po matatanggap. <laughs> Siya ang manggugulo sa korupsyon. <laughs> Guguluhin niya ang korupsyon. <laughs> Yung isa naman, mga kababayan. <laughs> Yung isa naman, di ba pag inaayos mo, ginugulo mo? <laughs> Ano yun? <laughs> Ewan ko sa inyo. Ang gagaling ninyo mag <laughs> dumipensa. <laughs> Pastor, baka naman. Wag mong wag mong guguluhin yung ayos na. <laughs> Tapos guguluhin mo yung corruption. Anong guguluhin mong corruption? <laughs> Ginulo nyo ang buhay ko. Ginulo nyo ang monasteryo ko. Guguluhin ko kayo. Oh. <laughs> Ginawang bata yung netizen eh. Actually, mga kababayan ko, I'm doing this content because of, uh, ano, for fun lang. Natawa lang talaga ako sa komento nila. But, but it's up to, it's up to you guys kung bet nyong, uh, bet nyong manalo si Pastor Kibbs, <laughs> mga kababayan. Guguluhin ko kayo. <laughs> Guguluhin ko ang korupsyon. Di ba yung ayos ginugulo mo? <laughs> Sorry ah, komento ko lang yan mga kababayan ko. Anyway, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Huwag na huwag mong kakalimutang i-like. Okay, maraming salamat po. Team B N K! What's up? Hey!